Hello mga ka-news ko! Mariel Padilla, binatikos sa pagdrip ng gluta sa Senado. Binatikos ng mga netizens ngayon ang isang social media post ni Mariel Padilla matapos nitong ipakita sa Instagram pic na nagpapadrip siya ng gluta sa opisina ng kanyang asawa. Ang T V host at aktres ay nasa Senado kasama ang mister na si Senador Robin Padilla para suportahan ang Eddie Garcia Bill na inaprubahan kamakailan ng mataas na kapulungan. Matapos ang masayang pagbalita ni Mariel sa pagkakapasa ng bill na makakatulong di umano sa showbiz industry, ay sinabi nitong, pero dahil iba tayo, look at what I'm doing. Drip in look sa Senado. Sa kanyang selfie na ito ay ipinakita ng aktres ang I V na nakatusok sa kanyang kaliwang kamay at ipinaliwanag ang benepisyo ng mga bitamina na nilalagay sa ating katawan. Ipinahayag ni Mariel na mayroon sana siyang appointment para sa isang drip treatment pero dahil ayaw niyang malate, ginawa na lang ito sa opisina ng senador. Dinagdag pa ng aktres na hindi niya nakakalimutan magpa-drip dahil sa mga benepisyo nito sa maraming paraan. I had the appointment with Drip in Lux, but I was going to be late so I had it done in my husband's office. I never miss a drip because it really helps in so many ways. Ang I V drip ay isang uri ng therapy kung saan ang mga sustansya at hydration ay direktang inihahatid sa daluyan ng dugo para sa agarang pagsipsip at paggamit ng katawan. Ang post na may caption na "Drip anywhere is our motto, hehehe," ay inulan ng katakot-takot na batikos sa social media. At dahil nakuhanan ng official seal ng Senate of the Philippines, ay lalong nag-init ang ulo ng mga netizens. Sa opinion ng isang netizen, kung dati raw ay disente, matatalino at kagalang-galang ang mga senador, ngayon ay iba na raw yata ang purpose ng Senado. Senate used to house decent, intelligent and honorable legislators. Now it's uh, just a salon for some. May nag-comment pa na parang beauty salon na raw ang dating kagalang-galang na opisina. Ayon sa comment nito, naku po naman Mariel, hanggang sa Senado dala-dala mo pa yung arte sa buhay. Senado po yan para sa batas, hindi po yan beauty salon. Ang isa naman ay idinaan na lang sa tanong ang mensahe. Di po ba opisina yan? Di ba dapat lugar para sa trabaho yan? Part ba ng trabaho ng asawa niya yan? Tama ba yan gawin sa lugar na yan at sa oras ng pagtatrabaho? Deleted na ang post ng aktres sa kanyang Instagram. Pero mabilis na itong nag-viral at mainit na pinag-uusapan sa internet. At ang nangingibabaw na sentimento ng taong bayan ay ang pambabastos di umano sa opisina ng Senado.
at ang pag-endorso ng isang produkto rito. Ano sa palagay nyo? Tama ba ang ginawa ni Mariel Padilla na magpagluta drip sa opisina ng Senado at ipagmalaki ito? Pabor ka ba na paimbestigahan ito sa Senate Ethics Committee? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.